Atong mga dancer diri sa Grand Mall, mga idol. Oh. Accept challenge. So doon na tay niraw. Kani ato ang dancer. Yo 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 yo. Oh, mga batang nanaw. Mga idol, so nagsabot na niyo sa ilang sayaw. So tanawan niyo niya later, mga idol, ha.
Gitara niya. Sa inyo na. Tarong na.
Saan pag-play ni ron?
Ito na yun, kulit na sa video ngayon. Sige, sige, sige.
Di masud tulo.
Nasa ko. Ato ba? Ito, ito.
Ari ba?